Oh, naghahanap ka rin ba ng uh, pampaitlog sa mga layers mo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon dahil nagpadala ng tanong si Randy Solver. Uh, ito, ito sabi niya, "Good day sir, itatanong ko lang po kung ano ang magandang pampaitlog ng manok. Nais ko sana na mag-umpisa kahit sa twenty heads muna. May available po ba kayong R T L, ready to lay? At magkano po ang isang R T L? Salamat po sa pagsagot." Randy, umpisahan muna natin yung uh, pinaka-importante sa tanong mo. Ihuli na natin yung tinatanong mo kung meron ba akong tindang R T L dito at magkano ang isang R T L. Doon muna sa pampaitlog. Okay, number one, uh, there's no such thing as pampaitlog. Wala talagang ganon. Dahil kung meron man, ako na yung number one na promotor niyan. Ako na yung number one na magtitinda niyan. Kung ano man ng, kung feeds ba yan, dahon ba yan, <laughs> gamot ba yan. Ako na ang, ang uh, aggressive na magbebenta niyan, panigurado. Eh kaso wala. Now, naiintindihan ko yung pinanggagalingan ng paggamit ng salitang pampaitlog. Dahil hindi lang naman ikaw, Randy, ang, ang gumamit ng salitang yan. Ang dami, halos siguro ng mga backyard raisers, o siguro maging sa mga commercial raisers. Minsan may naririnig ako sa mga interview nila sa T V tsaka sa YouTube, no, ginagamit yung, ah, ito pampaitlog. Sa istriktong uh, sense ng paggamit ng salitang yon, uh, invalid na gamitin yon because uh, pag kasi sinabi nating pampaitlog, parang ang pinanghuhugutan ng tanong na yon ay gusto nating maging instant. Ins, parang instant noodles. Ah, yung pagitlog ng ating mga layers, no? Ah, ang pangingitlog ng uh, kahit na anumang poultry, whether itik yan, bibi yan, gansa, bengala, pabo, manok, kalapati, uh, nakadepende yan dun sa kanyang sexual maturity. So kung halimbawa nasa tamang edad yan at uh, sexually mature na siya, mangingitlog yan. Kahit pa ang ipakain mo lang ay darak. Yun nga lang, hindi kasing uh, productive uh, nung mga ka-counterpart niya, kaedaran niya, na kung saan kumakain sila ng commercial feeds. Tamang klase ng commercial feeds, tamang dami, at nasa tamang oras, no? Bakit? Kasi Pagkumparahin natin ha, o, dalawang Dekalb Brown, parehong edad, pareho yung araw kung kailan sila napisa. Uh, lumaki sila sa parehong chicken coop. Iisang caretaker lang din ang, ang nag-aalaga. Pero yung isang Dekalb Brown, ang kinakain lang niya, darak. Tapos pakakawalan siya sa ranging area, bahala siya maghanap buhay. Kung kumain siya ng insekto, nasa sa kanya. Kumain siya ng damo, nasa sa kanya. Hindi siya kakain ng dalawang binanggit ko, nasa sa kanya na rin. Basta darak lang ang ibinibigay ng caretaker sa una. Sa pangalawa naman, kumakain siya ng one hundred ten grams per day. At least, minsan nagpapasobra ng laying mash. At yung laying mash na yon ay mayroong seventeen percent crude protein on a dry matter basis. Meron yung uh, crude fiber na eight percent. Merong crude fat na three percent. Meron siyang calcium na nasa pagitan ng three point eight to four point two percent. At meron siyang phosphorus na zero point six five percent. At yung kanyang uh, moisture level ay eksaktong nasa twelve percent. Eh yung dun sa darak, walang ganong sukat-sukat kasi wala namang ganong breakdown ng darak eh. Maliban na lang kung ipa-analyze mo yan, nutritional analysis. So, <laughs> ang habol lang natin dun sa unang Dekalb Brown ay magkalaman ng butchi, no? Para siguro di masabing tayo nagpabaya at nagpapakain naman tayo. So, ganun ang dating nun. Now, syempre mas maganda ang pangingitlog nung pangalawang Dekalb Brown nun. O, sabihin mo ng Black Australorp yun, or Rhode Island Red yun, or Barred Plymouth Rock, o kahit anong poultry animal yan, no? Nasa tama yung klase ng feeds ng pangalawa, nasa tamang dami, nasa tamang oras. Samantalang yung isa, darak. At saka pinapayagan siyang uh, lumarga sa ranging area para maghanap buhay on her own. So, in that case, uh, in that case, Randy, ano ba? Randy nga ba pangalan? Uh, double check natin. Yeah, Randy. In that case, Randy, uh, ang the best na pwede mo lang gawin sa mga paitlogin mong manok ay siguraduhin yung cultural management mo ay maayos. Pag sinabi kong cultural management, binubuo yan ng maraming programa. Isa na dyan ang housing program mo. Maayos ba yung kanilang pabahay? O baka naman araw-araw nilang naaapakan ng kanilang dumi. Yung cleanliness o yung biosecurity. May biosecurity ba dyan sa farm? Kahit pa sabihin natin uh, backyard lang yan, ano? Hindi siya hekta-hektaryang farm. Kamusta ang biosecurity?
May vaccination ka ba? May immunization program ka ba? Kamusta ang feeding program? Yung bang mga in-enumerate ko kanina na nutri- nutritional value ng laying mash? Alam mo rin ba yon? May listahan ka ba nun? Huwag na natin sabihin sa ulado mo ba, kagaya ko. Huwag na natin sabihin na memorize mo. May listahan ka ba? Yun na lang. So, kailangan alam mo yung mga nutrition, yung percentage na kailangan ng manok sa bawat stage ng kanyang edad. Nagbabago-bago yan eh. No? Uh, yung kanilang, yung, yung ano, yung uh, breeder selection mo, meron ka bang breeder selection program? O, o bago yung breeder selection program, meron ka bang egg selection program? O baka naman kahit na anong itlog na lang na lumabas sa puwit ng manok, eh, pinapasok sa incubator. Kailangan meron kang egg selection program. O pagkatapos, pag yung mga napisa, lahat ba ng napipisa ay itinutuloy mo na maging breeder? Hindi dapat. Kailangan meron kang breeder selection program. O yung mga kinukwento ko sa iyo yan, Randy, lahat ng mga yan ay konekonektado para doon sa uh, ikagaganda ng pangingitlog ng layer mo. Now, magiging sakop lahat ng responsibility mo yung mga programang binanggit ko kung ikaw ang taga-produce ng breeder mo. Pero mamemenos, mamemenosan ng kanyang mga trabaho, mga responsibilidad, kung ikaw ay bibili na lang siyempre ng R T L na, kagaya ng balak mo yata R T L ang bilhin mo, ano, hindi yung sisiw. So, ngayon, kailangan siguraduhin mo na yung pagbibilhan mo ng R T L, no? Kasi hindi lang naman din ako nagbebenta ng R T L eh. Siguraduhin mo na alam din ng pagbibilhan mo yung mga ganyang bagay-bagay na kinuwento ko sa'yo. Mga programang ganyan, no? May scientific basis. Hindi, hindi yung parang nag, basta lang nag-alaga ng sisiw, nagpalaki, basta manok, manok, yun na yun. Dapat hindi ganon, no? Uh, minsan nga nabubuisid ako sa mga nakakakwentuhan ko na sa, nasabi, pare-pares lang yun, manok pare-pares yan. Nako. Kung pare-pares na manok yan, di sana kahit anong manok na lang bilhin mo, ano? Eh, hindi sila pare-parehos na ng ano eh, ng uh, kayang ibigay. No? Pare-pareho silang manok, oo, pero hindi sila pare-pareho ng capacity. Parang tayong mga tao, pare-parehas tayong tao, pero hindi tayo pare-parehas ng capabilities, no? So, uh, kailangan uh, makonvince mo ang sarili mo na yung pagbibilhan mo ng R T L ay alam niyang kanyang ginagawa. Huwag ka lang magbase doon sa kung ilang dekada na siyang nag-aalaga ng manok, no? Uh, may mga taong tumatandang paurong, no? So, <laughs> hindi sapat yung isang daang taon na niyang ginagawa. Kailangan, checkin mo kung sa isang daang taong ginagawa niya yun, eh, Uh, may development ba sa kanyang kaalaman? Eh baka naman isang daan taon na nga niyang ginagawa pero yung kaalaman niya ay naipako noong nineteen hundreds pa. No? Eh, talong-talo siya ng isang tatatlong taon pa lang nag- na nag-aalaga kung modern na yung bagitong yon, no? So, check mo yon, no? Uh, panis na strategy na sa panahon ngayon yung since nineteen hundred, since seventeen hundred. Panis na strategy na yan. Kahit na nag-umpisa ka pa ng panahon ng dinosaur, kung in terms of uh, sukatan ng kaalaman, eh, na-overtake ka ng bago lang, uh, walang sinabi yung three hundred years mong experience, no? So, kailangan mag-manifest yung kaalaman ng kung paano ginagawa ng isang breeder ang kanyang mga ginagawa dun sa uh, kung paano siya nagsasalita, paano niya ipinapaalam sa mga tao yung kanyang mga programa. Now, uh, sa mga bibilhin mong R T L, uh, Randy, ang kailangan mong ipakain ay yung uh, laying mash or breeder pellets, which is composed of yung breakdown na binigay ko kanina. Kailangan ang crude protein niyan hindi bababa sa seventeen percent. Ang crude fat niyan dapat nasa three percent lang. Ang fiber niyan dapat nasa eight percent. Uh, sa manok, kailangan talaga eleven percent yan eh. Pero at best, yung mga commercial feeds na nabibili natin, at best nasa eight percent lang yan. So yung kulang na three percent, bumawi ka na lang by giving your chickens uh, grass, madre de agua, no? Uh, yung pwede naman yung normal na damo sa paligid, carabao grass, no? Piliin mo na lang kung aling mga klase ng damo sa paligid mo yung mas gusto ng mga manok mo. No? Testingin mo, no? Hindi, hindi ako pwedeng magbanggit ng specific na pangalan ng damo kasi paano kung wala namang ganun damo sa area mo, hindi siya endemic, hindi siya natural na natubo doon sa area mo, no? So, doon na lang siya pumawi sa kakulangan sa fiber na kulang ng three percent, no? And then dapat yung calcium nasa pagitan ng three point eight hanggang four point two percent. Tapos yung uh, phosphorus dapat nasa zero point six five percent. Ang pinakamataas na calcium at phosphorus level ay yung laying mash. Mas mataas yan kumpara doon sa chick booster, chick starter, tsaka sa grower pellets. So, kabisaduhin mo, mo yon yung mga breakdown na binanggit ko para kung sakali man na maubusan ng stock yung paborito mong brand sa tindahan dyan sa inyo, kapag naghahanap ka ng uh, alternatibo, hindi mo hindi ka dedepende sa brand na sasabihin lang ng cashier, ng sales boy, ng sales lady. Ang sabihin mo ganito, pabili nga ng laying mash na ganito ang breakdown ng nutritional value. Oh. Tapos, Malamang hindi rin nila alam, no? Maraming ganyan, no? Mga cashier na ano, hindi nila din alam yung breakdown na ganyan. Basta na, naatasan lang silang magtinda, eh, no? Price tag lang ng produ- produkto ang <laughs> alam nila. So, more likely sasabihin sa iyo, ah, sir, punta po kayo doon, yun po yung sales boy namin, kausapin niyo ho siya. Ipapasa ka niyan, no? Ah, kapag ka ganun ang datingan ng usapan, alam mo na nun na mas maalam ka kaysa doon sa mga nagtitinda. Um, ikaw na lang na nang mag-request doon sa sales boy ng patingin nga ng tiketa, tiketa ng mga feeds nyo ito para lang masilip ko yung nutritional breakdown, nutritional analysis. O, tsaka mo pag nakita mong tumugma, no, yung sinabi ko kaninang breakdown, ah, ito, magkano ba to? O, yun din, kapares na itong nutritional analysis na gusto ko. Mag-, tingnan magkano itong mga feeds na to. O, ikaw na lang mamili nun, alin ang pinakamura. Doon ka na sa pinakamura na pumapasok sa nutritional analysis na dapat meron. Na, and in addition to that, Randy, kailangan siyempre sexually mature ang iyong manok, no? Kahit pa pahigain mo yan sa laying mash, kung yan ay hindi pa naman sexually mature, wala sa tamang edad, o kaya ay nasa tamang edad pero sobrang payat na, no? Pwede mo nang panghiwa ng sayote yung pitso ng <laughs> manok niya sa talim, ano? Wala ring mangyayari dyan, hindi yan mangingitlog. Bakit? Ang muscle made up, made up of protein. Uh, although maprotina, relatively speaking, ipapakain mo sa kanya, hindi pa prioritize ng kanyang uh, reproductive system ang pag-develop ng itlog. Ang ipa-prioritize niya ay yung pag-build up muna ng muscle. O, ganun ang hierarchy niyan, no? Uh, uunahin muna niyang patabain, ayusin yung pangangatawan ng manok bago niya atupagin yung pagde-develop ng itlog. Kasi ang itlog made up of protein. Ang muscle, muscle ng manok made up of protein. O, lalo't higit kapag panahon ng taglugon, molting. Kahit pa sabihin mong uh, nasa tamang pangangatawan ng manok, nasa tamang edad, dati na siyang nangingitlog, wala pang mahigit isang taon ng edad. Kung ito ay kasalukuyang naglulugon, nagmomolt, mas ipaprioritize ng katawan niya ang gener- regeneration ng balahibo, which is made up of protein, kaysa doon sa pagbuo ng itlog. May hierarchy, no? Hindi po pwedeng sabay-sabay gawin ng katawan ng manok yan na, o pagsabayin mo, patubuin mo ang mga naglalagas kong balahibo tsaka yung paggawa ng itlog. Hindi po pwede. Uh, maganda sana kung po pwede, ano? Dahil tayo mga tao, eh, atat tayo, gusto natin instant ang lahat, no? <laughs> So, ayan, naibahagi ko lang sa iyo mga yan, uh, Randy, kahit pa yung mga bagay-bagay na hindi mo naman, hindi nasakop ng tanong mo, para lang may, may additional knowledge ka na scientific at hindi lang yung parang uh, nagkakwentuhan lang tayo sa inuman, ano.
Uh, doon sa tanong mo naman kung may tinda ba akong R T L, maraming klase, no? May Dekalb Brown, may Rhode Island Red, may Black Australorp, may Barred Plymouth Rock. Sa ngayon, ang mas marami ko ay yung tatlo: Dekalb Brown, uh, Rhode Island Red, at saka Black Australorp. Pero hindi ura-urada mong pwedeng pick upin. No? Hindi ko mo may pang-cash ka ngayon, gusto mo mamaya mismo ikukunin mo na. Hindi, may seremonyas pa akong gagawin dyan. Ano? Paliliguan, pupurgahin, ibabacterial flushing. Hindi matatapos yun sa loob ng twenty-four oras. At the most seven days tayo dyan. No? Eh kung sa tutuusin, mas mapabor sa akin kung bibigay ko sa'yo dahil hindi na ako magpapaligo, hindi na ako magpupurga, hindi na ako magbabacterial flushing. Menos oras, menos trabaho, di ba? Eh, labag yun sa standards ko. Kaya kailangan gawin natin, gawin, gawin ko muna yun, no? Kahit pa dagdag trabaho, dagdag gastos. Standard is standard. S O P is S O P. Uh, saan makikita ang presyo? At saka, oh yeah, saan makikita ang presyo? Uh, i-click mo na lang ang mga link dyan sa description box. Iniwan ko na lahat ng mga links dyan. Diferensya, i-click mo na lang at basahin mo na lang lahat ng nakasulat sa bawat link. Merong uh, frequently asked questions portions sa baba ng bawat page. No? Yung pick-up zone, nandyan yung address. Kung hindi mo, wala kang time na pumick up or wala kang sasakyan pang pick up, pwede kitang tulungan na maghanap ng animal transporter, pero sagot mo ang gastos. At F Y I, hindi ko na responsibilidad ang mga hayop kapag nasa kamay na ng mga third party animal, uh, third party service providers kagaya ng animal transporter. Okay, mas maganda pa rin kayo ang pumick up dahil iba yung alaga ng alaga ng iba yung pagda-drive kapag uh, sakay mo yung mga binayaran mo eh. Ikaw may-ari, siyempre ikaw rin ang mapeperwisyo kapag barubal ang pagda-drive mo, no? Or kapag binabagsak mo yung mga kahon kung saan natin doon ang mga manok, di ba? Iba pa rin ang alaga kapag ikaw ang may, ikaw ang may gastos. Okay? Uh, so yun ha, F Y I, well, there's no such thing as pampaitlog. Uh, ang meron lang ay klase ng feeds na kung saan uh, ang role na ginagawa ng laying mash, como meron siyang salitang laying, may gerund na laying doon, hindi siya pampaitlog. Ang tinaasan lang sa kanya ay yung calcium at phosphorus. Bakit tinaasan ng calcium at phosphorus? Kasi yung bago yung laying mash, grower pellets, ang calcium level nun nasa uh, calcium. Ano ba yung calcium level nun? zero point seventy-five to zero point eight five. Yan ang calcium niya. Tapos ang phosphorus niya nasa zero point five five percent lang. O, tinaasan siya, bakit? Tinaasan ng dalawa, bakit? Tinaasan ng calcium dahil kaila-, meron na siyang kailangang patibaying shell eh. Eh, nung lumalaki siya, bakit? Meron ba siyang shell na kailangan tupagin? Wala. Eh, ngayon, nangingitlog na siya, kailangan niya ng extra dosage of calcium. Eh, yung phosphorus, anong role nun? Bakit tinaasan? Pampa, uh, sabihin na lang, gamitin ko na lang yung word na pampatibay ha, para lang mas maintindihan ng mga, mas maintindihan ninyo kaysa sa explica ko na naman siya in a highfalutin scientific explanation. Ano? Baka lumabas, ako lang nakakaintindi sa sinasabi ko. So, yung embryo sa gitna para tumibay, hindi, other word, para, oh, ganun, para mas matibay ang kapit niya, no? Yung, yung embryo, yung egg yolk, no? Para mas matibay yung kapit ng mabubuong embryo doon sa gitna, no? Kailangan mo ng higher dosage of phosphorus. Ito ang itlog. Merong parang string yan dito sa baba at string dun sa taas that maintains the embryo at the center, no? Kaya kapag ka first eighteen days, di ba, sa incubator swing type, gumaganyan ang incubator. Yung sa akin ha, yung mga incubator na binebenta ko, nag-change position every three hours, no? So sa loob ng twenty-four oras, walong beses siyang nagbabago position. Bakit? Para yung embryo sa gitna, ma-avoid yung dumikit dun sa left or right side. Once na dumikit kasi yon, oh, early embryonic death na mangyayari dun. Dumikit eh. No? Hindi ma-develop yung fetus, no? Yung embryo. Anyway, humaba ng humaba usapan, no? So, uh, kung gusto nyong matutunan yan, yung mga lahat ng mga ginagawa ko, hindi lang itong mga binanggit ko sa video na to, mag- mag-register na lang kayo doon sa aking chicken farming seminar. Module one, Cultural Management. Lahat ng ginagawa ko magmula sa itlog hanggang mapisayan, lumaki siya at siya na mismo mangitlog. Uh, yun ang paraan para makopya nyo si Alpha Agventure Farms. Apat na oras yung video na yun. Ready na yung video. Diferensyang magre-register, magbabayad, magre-register na lang kayo within the same day or within twenty-four hours. Mabibigyan kayo ng account, mapapanood nyo at magkakaroon kayo ng access doon sa pati sa presentation, sa PowerPoint, hindi lang yung video. Okay? Nasa description box na rin yung link. Click na lang ninyo at basahin. Mat- ma- sipagin na lang kayong magbasa. Alright? So, this has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.